Ako, kung one guess, kung nasaan si Pastor Quiboloy, nasa langit.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Pag-usapan nga natin itong pinaka-latest na namutawi sa bibig ni VP Sara nung siya ay umattend sa anibersaryo ng KOJC. Tinanong siya kasi kung malamang ba na si Pastor Quiboloy ay nasa Davao City pa? Ang tugon niya ay malamang na hindi. Dahil nga daw sa napakahaba daw na panahon ng grandstanding sa Senado, ito daw si Pastor Quiboloy ay baka nakapag-isip kung aalis na o hindi. Pakinggan nga natin yung sa kanyang sinabi.
Personally, sa tingin ko, wala na si Pastor Quiboloy dito sa Davao City dahil mahaba yung panahon na pwede siyang umalis na sa Davao City dahil mahaba din yung grandstanding na nangyari doon sa Senate.
Dito pala mga ka-clear, no, makikita kasi natin kung paano ba tinignan ni VP Sara yung Senate hearing patungkol dun sa mga nagrereklamo laban kay Pastor Quiboloy. Nung sinabi niya kasing grandstanding, kita niyo na na napaka-negatibo, di ba? Kasi when we talk about grandstanding, parang ang dating, eh, nagmamalaki lang kayo dyan, eh, nagyayabang lang kayo dyan sa Senado eh. So when she mentioned the word grandstanding, pinapamukha niya sa atin na yung ginawa ni Senator Risa Hontiveros patungkol sa hearing dito kay Pastor Quiboloy at doon sa mga nag-aakusa na di umanong pang-aabuso ni Pastor Quiboloy, eh walang kwenta kasi grandstanding lang, kumbaga pagyayabang lang. Pamumulitika yung dating, hindi in aid of legislation. Pero sa atin kasi, karamihan sa atin, nagbukas ito ng pananaw, nagbukas ng mata sa atin, kung ano ba yung maaari nangyayari sa loob ng simbahan na hindi naman kaila kay VP Sara, no? Hindi naman kaila kay VP Sara na ito ay nagaganap dahil mismo ang tatay niya sinabi na siya ay biktima. Kaya nga galit na galit yung tatay niya sa pare, di ba?
Kayong simbahan ng Katoliko. Milyon ang kita ninyo linggo-linggo all throughout the Philippines, karaming simbahan. Saan ang pera ng tao? Kami yung pera namin, in-explain namin sa tao. Kayo, Kayo mga pare, magaganda ng suot ninyo. Meron ba kayong isang bahay lang, baski limang kwarto para rehab? Anong ginawa ninyo, simbahan ninyo? Na ngayon, gusto ninyo matapos ang patayan, all you have to do is to preach. Kasi karamihan dito Katoliko. Kung mahusay ka na pare, ipaintindi mo, mamamatay ka, umalis ka sa droga. Pwede nakakatulong pa kayo. Huwag ninyo akong ano kay mga pare. When we were young, sa ako cabinet members, well, we were making confessions to you. We were being molested. Hinahawakan na kami. Pare, sa amin pare, tatlong pare, tagdadalawang asawa. Apat kami, isang mayor, tatlong pare.
So, hindi imposible na yung pang-aabuso sa loob ng simbahan o ng church ay maaaring maganap. Nung binanggit niya kasing grandstanding ito, parang hindi bukas yung mata niya sa posibilidad na ito ay nagagawa nga ni Pastor Quiboloy. Well, anyway, hindi natin siya masisisi dahil nga ganun sila ka-close kay Pastor Quiboloy. Sinasabi nga na may nakakita pa nga daw, ito'y sinabi lang ha, wala naman tayong personal knowledge, na kahit ito si VP Sara ay kumukuha ng supplies or mga gamit, no, ng armas dito kay Pastor Quiboloy. At tandaan natin, hindi rin imposible na ito si Pastor Quiboloy ay talagang nagsusupply ng parte ng armas o armas mismo dahil di ba, nahuli nga siya sa Hawaii. Nung kasabay nung nahuli yung $350,000, merong mga parte ng armas na nahuli sa kanya. So with that, hindi natin alam bakit mismo sa pangalawang pinakamataas na posisyon, no, na may hawak nga itong si VP Sara, ito ang namumutawi sa kanyang mga bibig. Parang hindi niya sinasang-ayunan, no? Hindi niya sinasang-ayunan yung ibang gawa ng gobyerno para makita talaga yung katotohanan. Kasi dito sa kanyang pagsasalita, hindi niya nababanggit na ang dapat managot ay dapat managot. Ang nakikita niya lang negatibo ay yung pag-iimbestiga kay Pastor Quiboloy. Pero nag-try ba siyang tanungin? Total, kaibigan naman niya si Pastor Quiboloy. Ito ba'y totoo? O di man lang ba niya tanungin yung ibang nagsasabing biktima dyan?
Kung ito ba ay totoo? Wala eh, wala tayong nadidinig sa kanya. Kundi puro pagtatanggol kay Pastor Quiboloy. Being an officer of the court dahil lawyer ka, and at the same time, hawak mo ang posisyong vice presidente, hindi ba parte ng iyong moral obligation alamin kung meron bang katotohanan ito? Although sabi nga natin, ang tangi lang makaka-decide kung siya ay guilty o hindi ay korte lamang. Pero paano natin malalaman kung siya ay guilty o hindi kung hindi siya nagpa-participate sa tamang proseso? At ngayon, nung ikaw ay nandiyan sa KOJC celebration ng kanilang anibersaryo, ipinangangalandakan mo yung rule of law.
Noong isang araw, kausap ko yung SMNI president. Sabi ko sa kanya, "Sir, bigyan mo ako ng update sa mga tao." Sabi niya sa akin, 3,000 ka pulis, 4,000 ka pulis, 5,000 ka pulis, ilang gipadala dinhi sa Kingdom Nation. Nalisang na ang mga tao. Nangahadlok na sila. And then I said, mali nga malisang. Mali nga mahadlok. Kay bawo mo nga no, gipadalhan mo og 5,000 ka pulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law.
Pero hindi mo naiisip, no, VP Sara, hindi niyo naiisip kung meron bang rule of law na nalabag si Pastor Quiboloy at ang mga miyembro ng KOJC. Dahil nga hindi sa pagsulpot nitong si Pastor Quiboloy at hindi pagtalima sa lehitimong warrant of arrest na inisyu ng korte. Maliban dyan, nakakalungkot isipin na yung Vice President natin, parang isa lang ang tinitignan, yung kapakanan lang ng kanyang kaibigan. Pero hindi nga siya nagsalita tungkol sa bagong nagaganap dito sa pagbangga ng Coast Guard vessel natin.
Because around 12:07, when the Philippine Coast Guard vessel is already on the move, China Coast Guard vessel 5205 carried out a dangerous maneuver resulting to its direct ramming on the port bow of MRRV 9701. Obviously, the Chinese Coast Guard vessel 5202 has ignored collision regulation because of such action.
And then what happened next after this, in 12:07, is that it would turn around and then it will reach the starboard quarter of the vessel. It will also directly and intentionally ram MRB 9701 on our starboard quarter, a few minutes after it carried out a dangerous maneuver and rammed the port bow of Teresa Magbanua. On the port beam of MRB 9701, China Coast Guard 5205, 5202, has once again directly and intentionally rammed the Philippine Coast Guard vessel. It is important for us to take note that this ramming happened despite of our unprovoked action and presence in Escoda Shoal. The Philippine Coast Guard vessel did not provoke or did not do anything while we are loitering around Escoda Shoal, but the Chinese Coast Guard carried out dangerous maneuvers despite of being unprovoked. You can find two PLA Navy tugboats, 175 and tugboat 185. You can also see two China Coast Guard vessels, China Coast Guard 4301 and 3104, and Chinese maritime militia in different areas that are proximate within the distance of MRB 9701.
Well, ito ang malungkot. Si VP Sara ang parang nagbibigay ng impormasyon na maaaring wala na si Pastor Quiboloy sa Davao City. So anong ibig sabihin nun? Ano ang meaning nito? Ibig sabihin, PNP, layas na kayo. Kasi malamang wala na talaga dito si Pastor Quiboloy. Dahil sa hinaba-haba ng hearing sa Senado, malamang nakatakas na yan. Yun yung ibig niya sabihin. Sige, tuloy natin.
Hearing. So, napaka taas nung time na pwede niyang pag-isipan kung aalis na ba ako o hindi. At isa din yon sa mga dapat pag-isipan.
Okay, di ba mapapansin natin, no? Parang walang pagsisisi o wala yung... Dito mapapansin natin, no? Parang wala yung panghihinayang na sana, pastor, sumuko ka na lang. Walang ganun eh. Parang gina-justify pa niya yung pagtakas ni Pastor Quiboloy. Di ba? Eh, ang tagal kasi sa Senado eh. Ang tagal ng grandstanding eh. Kaya malamang nakapag-isip yun na aalis na lang.
So, wala siyang panghihikayat mismo sa kanyang kaibigan na sumuko. Gina-justify niya yung pagtakas sa pagpapakita na negatibo ang ginawa sa Senado. O nag-grandstanding kayo dyan sa hinaba-haba ng panahon, hindi kayo agad kumilos, puro kayo grandstanding, mukhang nakatakas na. Ganun eh, di ba? So, ang ginagawa niya ngayon dito is justification ng ginawa ni Pastor Quiboloy dahil negatibo ang ginawa ng Senado. Pero tandaan natin, no? Tingnan natin yung timeline, ha? Tingnan natin yung timeline. Dito pa lang, mga ka-clear, tingnan natin, ha. As early as March 5, na-cite na siya in contempt. Di ba? Ng Senado. Ayan, no? Pero sino yung pumipigil? Di ba yung kaalyado nyo rin? Si Senator Robin Padilla? Di ba nagkaroon pa ng botohan-botohan?
Ipagpaumanhin niyo po ninyo, aking pong tinututulan ang naging pasya na makontempt si Pastor Quiboloy. With all due respect, ma'am.
Well noted po ng chair ang objection ni Sen. Robin sa ruling ng chair holding Pastor Quiboloy in contempt.
Kung masasite ba in contempt o hindi? Ilang araw din ang ginugol nun. O di ba hinarang ni Senator Robin Padilla? O now, nung na-cite in contempt, March 5, ano namang ginawa din ng kaalyado ninyo na kaibigan din ni Pastor Quiboloy? Ang tagal mag-issue ng arrest order. O, from March 5, nag-issue lang at pumayag lang ito si Senate President Juan Miguel Zubiri. Kailan lang siya nag-approve na magkaroon ng arrest order? March 19. Oh. Masisisi mo ba to sa Senado? Eh, yung mga kaalyado nyo mismo ang pumipigil? Oh, Senator Robin Padilla. Saka yung mga bumoto rito na hindi ma-cite in contempt. Sino-sino? Senator Imee, Senator Bong Go. Oh. Sa mga kaalyado ni Pastor Quiboloy, lumalabas yung may conspiracy kayo para patagalin talaga to eh. Diba? Yan ang lumalabas sa mga nakikitang records. Tapos sisisihin yung grandstanding. Eh kung hindi nga sa Senado, malamang yung mga di umanong biktima niyan, wala pa ring boses. Dahil tandaan natin, nung panahon ni VP Sara, 2020, mayor ka ng Davao City. At that time, yung Office of the City Prosecutor sa Davao City, unanimously dinismiss yung kasong ito.
Diba? Na lalagay na sa alanganin si Pastor Quiboloy, narereklamo na sa Davao City patungkol sa di umanong mga abuso. Pero na-dismiss, di ba? Na-dismiss diyan.
Malaki din ang utang na loob kay Mayor. Kasi habang lumalaki tayo, nagkaroon tayo ng marami ding problema. Unang-una, itong property na to, which is 30 hectares, sa panahon ni Erap, this is supposed to be sequestered by the government for the airport. Sabi ni Mayor, wag. Di napigilan yung presidente at nanatili ang ina nandito ngayon. Yung pangalawa, yung Prayer Mountain, nagkaroon din tayo ng problema doon about conversion. Dinimanda ako ng illegal conversion of land. Hindi ko alam ang batas noon. Mabibilanggo ako ng 6 years kung convicted. Si Mayor din ang lumakad noon. Nagtiis siya lumakad. At pinuntahan ang lahat ng mga dapat puntahan. Si Mayor din ang lumakad noon. Nagtiis siya lumakad. At pinuntahan ang lahat ng mga dapat puntahan. And I was on the brink of being put to jail. And Mayor was there. I was in Hawaii that time. Sabi, ako very concerned na ako. So,
Kayo ba'y nakipag-usap man lang doon sa di umanong biktima ni Pastor Quiboloy para malaman niyo yung totoo, para neutral, di ba? Hindi bias. Oh. So ngayon, tanong natin, ito ba na lumantad na di umanong biktima ni Pastor Quiboloy, kinausap niyo man lang ba? At least tinignan niyo, no? Tinignan niyo yung sincerity sa puso nila, sa utak nila, sa kilos nila. Nagsasabi ba sila ng totoo o hindi? O tanging si Pastor Quiboloy lang yung pinaniniwalaan niyo? Hindi yun fair, di ba? Hindi yun fair. So, ngayon, tuloy natin kung ano pa sinabi ni VP Sara.
Pwede niyang pag-isipan kung aalis na ba ako o hindi. At isa din yon sa mga dapat pag-isipan din ng administrasyon.
Ano yung pag-iisipan ng administrasyon, VP Sara? Na huwag nang ituloy ang paghahagilap dito kay Pastor Quiboloy, dyan sa KOJC compound? So ano yung ibig mo sabihin na pag-isipan ng administrasyon? Na malamang nawala na sa Davao City itong si Pastor Quiboloy at tigilan na ng PNP ang paghahanap kay Pastor?
Kung sinabi mo ito na pag-isipan ng administrasyon, so ano ang suhestyon mo para makita ang isang puganteng tulad ni Pastor? O isasuggest mo rin yung suggestion ng ibang kaalyado nyo na magbitiw na lang siya sa kanyang posisyon, itong si PBBM? Para ikaw na yung humalili?
Eh meron naman po tayong po pwedeng pumalit. At sa tingin ko nga, sige na po, habayaan nyo nang alagaan nyo na muna ang inyong sarili, magparehab, at hayaan na munang ibigay kay Inday Sara Duterte ang acting presidency. Alam niyo po yan si Inday Sara, wala yang pakialam sa 2028 elections. Totoo po yan.
So anong suhestyon bilang VP ng bansa?
Ako, kung one guess, kung nasaan si Pastor Quiboloy, nasa langit.
Diba? Napakaseryoso ng tanong. Kung maaari bang alam niya kung nasa si Pastor Quiboloy? Kasi unang-una sinabi niya wala sa Davao City. Paano siya nakakasigurado na wala sa Davao City? Naikot niya ba itong KOJC compound? Tanong lang. Kabisado niya ba ang kasuluk-sulukan ng KOJC compound para sabihin niya wala na dito sa Davao City? Ngayon, sasabihin niya, nasa langit. Malamang nasa langit. Tama bang sagot yun? From AVP, di ba? Parang tama bang sagot ito na madinig sa kanya? At saka, paano ka nakakasiguro na nasa langit? Baka naman wala sa langit, baka nasa ilalim. So napaka-sarcastic talaga ng sagot ni VP Sara dito. Ang iniisip ko lang, paano kung siya nga ang mapiling presidente? Pero ganito ba rin yung maaasahan natin mga sagot mula sa magiging presidente ng bansa? Katulad din siya ng kanyang ama kung paano sumagot ng pabalang. So, sino magiging spokesperson niya dito kapag siya naging presidente? Si Atty. Harry Roque ulit? At kapag ganito mga salita at nababati ko si VP Sara, sasabihin na naman niya, hindi na kayo nasanay sa joke?
At tingin ko naman po, hindi naman po seryoso ang presidente. Let's not take his word always literally, no?
Babalik na naman ba tayo sa ganong klase ng mga pananalita mula sa pinakamataas na lider ng bansa? Na lahat halos ng sinasabi kapag pabalang ay joke? Joke ang sasabihin na para ipagtanggol ng kanyang mga tagapagsalita. Now, so sabi niya, di ba, ulitin natin, sinabi niya, malamang wala sa Davao City. Pero mukhang nakalimutan niya kung ano yung sinabi ni Pastor Quiboloy. Di ba? Sa kanyang official statement, mukhang hindi niya ito nadinig. Pakinggan natin.
Ako ng buhay sa kanilang kamay, hindi ako papayag. Kung ang endgame nila ganun, hindi ako papayag. Ang endgame ko, Mamatay ako sa kamay ng mga Pilipino, okay sa akin yon. Basta nakatayo ako sa aking sariling prinsipyo, values, hindi ko pinagbili. Bansang kaharian. Tandaan po ninyo, ako'y mamatay with honor. Tatayo ako para sa mga ginipit,
Oh, paano yan, Pastor Quiboloy? Ang sabi ng mga miyembro mo sa KOJC, ginigipit sila. O hindi mo naman tinatayuan. Tinataguan mo. Paano kami maniniwala sa'yo? Di ba ang dami na nagrereklamong miyembro mo na KOJC. Ginigipit sila. Nilulusob ang kingdom. Di ba? Pero wala ka. Iniwan mo sa ere. Hindi mo tinayuan.
kinunan ng katarungan, kinunan ng hustisya
O kinunan ng hustisya, kinunan ng katarungan. Tatayuan mo. O nasaan na yung anino ni Pastor Quiboloy? Hanggang ngayon, di pa rin makita. So, paano na maniniwala sa'yo? Na ikaw ay tatayo. Ikaw, kumbaga mawawala sa mundo with honor. Diba? So, nasaan na yung honor na yan? Nagtatago ka.
sa bansang ito. Dito tutulo ang aking dugo.
Oh, teka lang. Kanina sabi ni VP Sara, wala ka na malamang sa Davao City dahil sa tagal ng grandstanding sa Senado. Pero sabi mo, kung may dugo man, natutulo, dugo mo, eh dito sa bansa. So, pwedeng wala ka sa Davao City pero nasa bansa ka pa rin? Ano kaya yung ibig sabihin ni VP Sara?
Bahala na, basta Pilipino ang papatay sa akin, okay sa akin yun. Yun lang man po.
O paano yan? Di ba dapat dito ka sa bansa? Eh bakit sabi ni VP Sara nasa langit ka na? Di ka man lang nagparamdam, di ba? Ano to, resurrection? Nasa langit ka na? Nawala ka na ba? Kinuha ka na ba ng sinasabi mo na ama? At ikaw ay nag-resurrect? At nasa langit na ngayon? But anyway, we have to be serious on this matter. Hindi pwedeng laging pa-joke. Huwag natin gayahin yung style ni VP Sara. Tinatanong na maayos, hindi sumasagot na maayos. Hindi ba? Kasi may mga tao dito na di umanong naging biktima. Sana maging concern naman doon si VP Sara. Sana tanungin niya.
Well, sa akin kasi, we have to be serious on this matter. Hindi ito ginagawang joke. Kasi may mga tao di umano na biktima. So siguro dapat maging sensitibo naman si VP Sara doon sa mga nagrereklamo kay Pastor Quiboloy. Wag lang yung mata niya na kay Pastor Quiboloy lang. Kasi may other party na nasasaktan din sa ginagawa niya. Diba? Todo siya tanggol. No? Todo siya tanggol kay Pastor Quiboloy. Pero di niya nararamdaman or pilit niyang hindi niraramdam yung nararamdaman ng mga di umanong biktima ni Pastor Quiboloy. Kasi pag ikaw yung naging leader, di ba, ng bansa, hindi ka pwede maging bias. Dapat lagi kang neutral, lagi kang impartial para makita mo kung anong katotohanan at maibigay mo yung tamang hustisya. Kasi kung isa lang yung tinitignan nyo, katulad ng pamilya nyo, parang isa lang ang tinitignan nyo, si Pastor Quiboloy. Pero yung mga taong na alleged victims, na mga taga Davao City din naman. Di ba? Hindi nyo man lang pinakiramdaman. Di nyo man lang tinanong. Wala kami nabalitaang kinausap nyo man lang para malaman kung totoo ba to o hindi. So tingin ko sa susunod, di ba, pag kumuha naman tayo sana ng leader, yung seryoso. Yung kung magbibiro man, eh nasa tamang okasyon. Hindi sa mga ganitong klaseng seryosong issue na parang pag tinanong mo, puro pabalang ang sagot. At pagka tinanong mo din sa pinaka-seryosong issue like West Philippine Sea, yung binabangga yung vessel ng Coast Guard natin makailang beses ng China. Walang komento. Pero pagdating kay Pastor Quiboloy, all out. Minsan mag-iisip ka eh. Di ba? Ano nangyayari dito sa ating mga leader na si Pastor Quiboloy lang ang pinagtutuunan ng pansin? Kayo na po ang bahalang humusga sa inyo na oobserbahan. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.